Maraming breeders ang akala nila may seed fowl na sila. Pero ang tanong, anong klaseng seed fowl ba talaga? At sigurado ka bang matibay ang pundasyon mo? Dahil sa breeding, ang maling panimula ay simula rin ng pagkabigo. Kamusta, mga sabongista? Ito pong muli si Bobby Nasino. At ngayon pag-uusapan natin ang dalawang salitang madalas ipagkamali: Seed fowl at foundation fowl. At para mas malinaw, ipapaliwanag ko rin ang dalawang magkaibang konsepto ng salitang seed fowl. Unahin muna natin ang seed fowl. Pero teka, may dalawang kahulugan ito. Ang una, ang generic na kahulugan. Ito ang unang pares ng manok na ginamit mo para magsimula ng breeding mo, kahit hindi pa tested, kahit hindi pa proven. Basta siya ang panimulang materyales mo. Ang tawag diyan ay seed fowl. Para itong munggo na tinanim mo sa lata nung bata ka, hindi man certified, pero siya ang unang tumubo. Karaniwan, ito ang gamit ng mga baguhang breeder. Madaling simulan, pero walang kasiguraduhan ang resulta. Ang pangalawang kahulugan ay mas technical. Ito ang ginagamit ng mga bihasang breeders o tagapagpalahi. Dito ang seed fowl ay linebred, may purified traits, consistent sa abilidad, style at panalo. Halimbawa, fifteen over sixteen ang genes mula sa isang linyada. Ito na ang manok na produkto ng ilang henerasyon ng pagpipili at ginagamit na para gumawa ng sariling linyada. Ito ang tunay na seed fowl na matatawag mong base material. Hindi basta simula, kundi tunay na pundasyon. Ngayon naman, ano ang foundation fowl? Ito ang next level. Ito ang seed fowl na pinanday, sinubok at napatunayan. Hindi lang siya basta simula. Siya ang matibay na haligi ng strain mo. Ang foundation fowl ay consistent sa traits. May solid na performance record. Laging lumalabas ang magandang katangian sa mga anak. At may kakayahang magdala ng strain sa susunod na henerasyon. Lahat ng foundation fowl nagsimula sa seed fowl. Pero hindi lahat ng seed fowl umabot sa pagiging foundation. Pero bakit ba mahalaga ito? Kung hindi mo alam kung anong klaseng seed fowl ang meron ka, baka nagtatayo ka ng bahay sa buhangin. Akala mo may pundasyon ka na, pero ang totoo, bagong harvest pa lang na hindi pa subok. Akala mo linebred na fifteen to sixteen ang panalo na agad. Pero kung hindi pa nasubukan sa anak, hindi pa siya foundation. Candidate pa lang siya para maging tunay na seed fowl. Kaya mga sabongista, ang pagiging marunong na breeder ay hindi lang sa dami ng panalo, kundi sa lalim ng pag-unawa, sa pinagmulan ng manok mo. Tanungin mo sarili mo, anong klaseng seed fowl ba ang hawak ko? At kailan ko masasabing foundation na siya? Dahil sa pagmamanok, ang panimula ang nagtutulak sa'yo patungo sa tagumpay o sa pagkabigo. Kung may natutunan ka, i-share mo ito sa kapwa mong breeder. Mag-subscribe ka na rin para sa mas marami pang may saysay na kaalaman sa pagmamanok. Hanggang sa muli, breed smart, breed deep, breed with legacy in mind.